Dahil sabay-sabay pong umindak, kumanta at nanalangin ang J L People sa ikatatlumpung taong anibersaryo ng Jesus is Lord Church sa Lagro Cornerstone sa Quezon City. Aba bakit? Alamin po yan sa report ni Christopher Tirambulo.
Our God is not dead.
Hindi inakala ng J I L people na personal nila masasaksihan ang pagpapala at himala ng Panginoon sa ikatatlumpung anibersaryo ng J I L Lagro Cornerstone sa Quezon City. Kwento ni Tatay Tony, naoperahan siya sa kaliwang mata dahil sa kondisyon na retina detachment noong July twenty twenty-one. Pero
Tumataas po yung aking ano, yung, yung pressure sa loob ng mata. So once na hindi yun makontrol, maiipit po yung nerve, optic nerve sa aking mata. At hindi na ako, pag totally naipit yan, hindi na ako maka, hindi na makakakita yung kaliwa kong mata.
Pero dahil sa biyaya ng Panginoon sa kanyang pagdalo sa naturang anibersaryo, nakaranas ng pagbabago sa kanyang paningin si Tatay Tony.
Hindi ko makita yung talagang, kung titingnan mo yung focus niya, hindi mo yan, hindi ko yan makikita kung ilan. Ngayon may pagbabago dahil na, naaninag ko na may konting linaw. Kaya nakikita ko yung sina, yung daliri ni Reverend Pastor.
Hindi naman alintana ni Tatay Nick ang sama ng panahon at hirap sa paglalakad at pagsasalita dahil sa stroke, makadalo lamang sa unang pagkakataon sa G I L. Hindi lumapit si Tatay Nick sa harapan para humingi ng kagalingan. Ngunit natanggap ni Tatay Nick ang pag-asa na makita ang kanyang pitong mga anak.
Bago pumanaw, ba bakit kayo masaya?
Nilid lang po tayo ng banal na Espiritu na ipanalangin sila. At hindi po tayo kung hindi ang Panginoong Jesucristo o sa through the leading ng Holy Spirit at through the anointing of the Holy Spirit.
Yung team po natin for this year ay Speak Jesus ay nagkaroon po ng katuparan po sa kanila po mga buhay. Dahil narinig po nila ang salita ng Panginoon, narinig po nila na si Jesus ay nagpapagaling, narinig po nila na si Jesus ay gumagawa po ng himala.
Kahit ano pa man pagsubok ang ating pagdaanan, kung tayo ay mananalangin at mananampalataya, wala pa rin imposible sa Diyos na buhay. Christopher Tirambulo, Newsline.
Amen.
Amen and amen. Totoo yan, partner, ha?
Mm-hmm.
Talagang sa mga simbahan natin, doon talaga natin na matatagpuan o mafe-feel yung mga pagpapala at himala.
Oo. Mafe-feel. Totoo.
Pero kahit saan po, ha, maliban sa mga anibersaryo po natin o sa mga churches po natin, ang Panginoon po ay nandoon na sa atin.
Mm-mm. Oo.